Sinabi nga ng Panginoon kay Abram,
Umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa bahay ng iyong ama na ikaw ay pasalupaing ituturo ko sa iyo. At gagawin kitang isang malaking bansa, at ikaw ay aking pagpapalain, at padadakilain ko ang iyong pangalan, at ikaw ay maging isang kapalaran. At pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa.
Kaya't yumaon si Abram, ayon sa sinalita sa kanya ng Panginoon, at si Lot ay sumama sa kanya, at si Abram ay may 75 taon, nang umalis sa Haran. Isinama ni Abram si Sarai na kanyang asawa, at si Lot na anak ng kanyang kapatid, at ang lahat ng pag-aaring kanilang natipon at ang mga taong kanilang nakuha sa Haran, at nagsialis upang pasalupain ng Canaan, at dumating sa lupain ng Canaan. At naglakbay sa lupain si Abram hanggang sa dako ng Sichem, hanggang sa punong ensina ng More. At nooy nasa lupain yaon ng Cananeo. At napakita ang Panginoon kay Abram, at nagsabi,
Sa iyong lahi ay ibibigay ko ang lupain ito.
At siya'y nagtayo roon ng isang dambana sa Panginoon na napakita sa kanya. At mula roon ay lumipat siya sa bundok na nasa silanganan ng Bethel, at doon niya itinayo ang kanyang tolda, na nasa kalunuran ng Bethel, at nasa silanganan ng Hai, at siya'y nagtayo roon ng dambana sa Panginoon, at sinambitla ang pangalan ng Panginoon. At si Abram ay naglakbay na nagtuloy sa dakong timugan at nagkagutom sa lupain yaon, at bumaba si Abram na papasok sa Ehipto, upang manirahan doon, sapagkat mahigpit ang kagutom sa lupain. At nangyari, nang siya'y malapit ng papasok sa Ehipto, ay sinabi niya kay Sarai na kanyang asawa,
Narito, ngayon, talastas kong ikaw ay magandang babae sa tingin. At mangyayari na pag makikita ka ng mga Egyptiya, ay kanilang sasabihin, ito ay kanyang asawa, at ako'y kanilang papatayin, datapwat kanilang ililigtas kang buhay. Isinasamo ko sa iyo, na sabihin mong ikaw ay aking kapatid, upang ako'y mapabuti dahil sa iyo, at upang ang kaluluwa ko'y mabuhay dahil sa iyo.
At nangyari, nang pumasok si Abram sa Ehipto, nakita ng mga Egyptiya na ang babae ay napakaganda. At nakita siya ng mga prinsipe ni Faraon, at kanilang pinuri siya kay Faraon, at dinala ang babae sa bahay ni Faraon. At pinagpakitaan nito ng magandang loob si Abram dahil sa kanya, at nagkaroon si Abram ng mga tupa, at ng mga baka, at ng mga asno, at ng mga aliping lalaki at mga alilang babae, at ng mga asna, at ng mga kamelyo. At sinalot ng Panginoon si Faraon at ang kanyang sangbahayan, ng malaking pagsalot dahil kay Sarai na asawa ni Abram. At tinawag ni Faraon si Abram, at sinabi,
Ano itong ginawa mo sa akin? Bakit hindi mo ipinahayag sa akin na siya'y iyong asawa? Bakit sinabi mong siya'y iyong kapatid? Na ano pa't siya'y aking kinuha upang maging asawa? Ngayon ay nariyan ang iyong asawa, siya'y kunin mo at yumaon ka.
At nagbilin si Faraon sa mga tao tungkol sa kanya, at siya'y kanilang inihatid sa daan, at ang kanyang asawa, at ang lahat ng kanyang pag-aari.